Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo 10, 2025. Sa araw na ito, ang araw ay magbibigay liwanag sa iyong matatag na kalikasan. Ang iyong pagiging grounded ay magbibigay sa iyo ng lakas at pagpapatahimik na aura. Habang tinatahak mo ang iyong araw, gamitin mo ang iyong likas na kakayahan na makita ang kagandahan sa maliliit na detalye upang gabayan ka sa bawat sandali na iyong mararanasan. Mahalaga na maglaan ka ng oras upang magmuni-muni sa mga damdamin ng panghihinawa o pagkatalo na maaaring sumama sa iyong isipan. Ang mga ganitong damdamin ay maaaring magdulot ng kalituhan at magtakip sa mas makulay at mas masayang bahagi ng iyong buhay. Kung hindi mo maiiwasan ang mga ganitong pakiramdam, subukan mong ituon ang iyong pansin sa mga bagay na nagbibigay saya at aliw sa iyo, tulad ng mga maliliit na tagumpay o mga bagay na karaniwan mong ikinagugol. Sa ganitong paraan, makakahanap ka ng balanse at makikita mo ang kagandahan ng iyong buhay. Sa pagkakataong ito, isaalang-alang mo ang mga pagkakataon sa iyong paligid na nag-aanyaya sa iyo na magsimula ng isang mahalagang proyekto. Marahil ay nararamdaman mo na ang oras na ito ay tamang-tama upang magtakda ng mga bagong layunin at magsimula ng mga hakbang tungo sa iyong tagumpay. Hindi mo kailangang madaliin ang mga bagay-bagay. Ang enerhiyang ito ay nagpapahintulot sa iyong mga malikhaing ideya at mga bagong proyekto na magtagumpay. Gayunpaman, huwag mong hayaang madiktahan ng mga opinyon at inaasahan ng iba ang iyong mga desisyon. Huwag kalimutan na ikaw ang may kontrol sa iyong buhay at sa iyong mga desisyon. Iwasan ang pagpilit sa sarili mo sa mga bagay na hindi mo gusto o na hindi ka komportable. Tandaan na ang pagkakaroon ng malusog na hangganan at hindi pagpapabaya sa iyong mga pangangailangan ay makakatulong sa iyong patuloy na pag-unlad. Ang mga araw na tulad na ngayon ay nagpapakita ng kahalagahan ng balanse at pagkakaisa. Maaaring nararamdaman mo ang pagnanais na magtayo ng mas matibay na mga hangganan sa iyong mga relasyon at interaksyon. Ngunit tandaan na hindi sa lahat ng oras ay kailangang ipakita ang iyong lakas. Sa pagkakataong ito, hayaan mong dumaloy ang mga pag-uusap ng natural. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon at pagbibigay ng espasyo sa iba ay makakatulong sa pagtataguyod ng malalim na koneksyon. Ang pakikisalamuha at pagkakaisa ay magdudulot sa iyo ng mas maraming magagandang karanasan, kaya't maging handa kang makinig at magbigay ng pagkakataon sa iba upang ipahayag ang kanilang mga saloobin.
Ang mga usapan ngayon ay maaaring magbukas ng mga bagong pananaw at magbigay ng mga ideya na makikinabang ka sa hinaharap. Habang lumalakad ka sa mga hakbang ng iyong araw, bitawan mo ang anumang alalahanin ukol sa opinyon ng ibang tao patungkol sa iyong mga desisyon. Kung magtitiwala ka sa iyong mga saloobin at pananaw, mas madali mong mapapalago ang iyong mga relasyon sa mga tao sa paligid mo. Ang pag-aari ng iyong mga damdamin at pagkakaroon ng matatag na paninindigan ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon at tiwala sa iyong sarili. Magtiwala sa mga hakbang na ginagawa mo, at kahit ano paman ang mga pagsubok na haharapin mo, tanging ikaw ang makakapagdikta ng iyong landas. Kaya naman, sa kabila ng lahat ng ito, tanggapin ang lahat ng iyong nararamdaman at magpatuloy sa paglalakbay na punong-puno ng pag-asa at pag-unlad. Sa ganitong araw, may mga pagkakataon ka ring matutunan kung paano balansihin ang mga praktikal na aspeto ng iyong buhay. Baka may mga bagay na nangangailangan ng masusing pag-isip at plano, ngunit tandaan mo na ang pagmumuni-muni at ang malalim na koneksyon sa iyong sarili ay magdadala ng tamang solusyon. Huwag matakot na magtangkang magsimula ng mga bagong proyekto at ipagpatuloy ang pagtitiwala sa iyong mga kakayahan. Tandaan na ang tamang disiplina at pasensya ay magbubukas ng mas marami pang oportunidad para sa iyo. Maswerteng kulay, green at pink. Ang mga kulay na ito ay nagdadala ng kalmado at positibong enerhiya sa iyong araw. Magkakaroon ka ng magandang pakiramdam kapag isinusuong mo ang mga kulay na ito. Maswerteng numero, 2 at 5. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay upang magdala ng balance sa iyong buhay. Ang dalawa ay kumakatawan sa harmony at partnership, habang ang lima ay nagsisilbing paalala ng flexibility at adaptiveness sa mga pagbabago. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang mag-isip at magplano. Ang paggawa ng mga simpleng hakbang upang magsimula ng mga proyekto ay magiging makikinabang ka sa mga susunod na araw. Maaari ka ring maglaan ng oras para mag-relax at makapagmuni-muni tungkol sa mga bagay na magpapasaya sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka. Kahit na may mga pagsubok o mga bagay na hindi umaayon sa iyo, tanggapin mo ang mga ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan at pagsasagawa ng malalaking hakbang ay makakatulong sa iyo upang magtagumpay at magkaroon ng tunay na kasiyahan sa iyong buhay. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, matututo ka ng mas marami, kaya huwag matakot magtangka at magpatuloy sa iyong landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.